For today's video mga idol, kay karon no sayo man tang nauli gikan sa atong trabaho. So karon diay kay nagdrive ko sa motor padung mi uli niya, ako ra sang video ba kay para malingaw pud ta ba. So karon naa mi sa Danao mga idol no, kay mohapit mi didto sa kuano pa-I D-hanan kay magpa-I D mi niya, magpa-xerox sad ko sa ako ang mga papel sa motor mga idol no. Ubanin ko ninyo mga idol kay para ma mapasulod na nato ang akong motor sa among kumpanya no. So ubanin ko ninyo mga idol. So diri dapita mga idol no ah. Padayon na ta sa atong pagbiyahe no kay taas-taas pa man tag biyahean. So ah, sige lang, magrelax ta. Kay may na lang maabot pa dito dito safety ba, maghinay-hinay lang ta diri dapita mga idol kay para di sad kayo ta makuan ba. Kay kusog kayong hangin ya. Sad pud kayo magdali-dali ta mga idol no. So karon mga idol na di mi nakasunod diri mga idol oh niya. Ah, gwapo kayo. Ug diri dapita naabot na gid mi mga idol. So pauna lang ako kung kauban kay para makita pud siya ba. Wala na ako patubang ako lang patalikod kay mao lagi makita lagi ang kagwapo lagi no. Ah, diri dapita ni sud na mi diri sa paaidihanan diri sa asa ni panganloy, wala di man maklaro basta kay mauna na siya mga idol no.
Pila ka kuan diri no?
So diri dayon mutana din mi ate diri mga idol kay pa-I D mi niya kauman pa-xerox sad ko. So ako may una nagpa-I D no, ni sud ko diri sa picturanan mga idol no kay may na mapugi-pugi ta ba kay gwapo ba ta no. So dira pugi-pugi gid ay ah, gwapo oy. Asa man nagpaabot na mi sa resulta diri sa among I D mga idol ug unsay resulta ug maayo ba. So huwat-huwat lang mi no. Kahuman ah kuang kauban na sa dayon mo musod didto kay para makasugod na dayon og diri dapita ako sa dayon kuha akong papel sa akong motor mga idol no, rehistro niya niya ako ang lisensya mga idol kay para akong pasirukan.
Pasiro.
Dire ah, matik na ako ang pilian og maayo ba. So mao na to, kumpleto na. Awa ako na din pasirukan no. Adara day akong lisensya mga idol nga gwapo kayo ba. Ambot og pasado ba kahani sa kuan ka L T O ba ka di ba ka tani kolorum pero wa oy kondisyon kay na kay may gina nato pagkabayad no.
Xerox na Tulo South.
So sakto kita sa bayad, dapat sakto sad na ilang ihatag kay dili man illegal ato ano.
Ah, back to back ng lisensya.
So diri dapita nagbuhat na din mi kay nagpa-xerox naman ko no. So ah, hinahinay lang ko diri kay agad-agad ra man sa ni sa kuan ba resulta.